Mga kababayan, mabuhay. Ako po si Lan ng #WokwithLan, ang inyong bubwit po sa mundo ng katotohanan sa estilo ng ating minamahal na Deo Macalma sa DZRH, kung saan ang espesyal na balita ay puno ng satsat, satire at sariwang chismis mula sa aking mga bubwit sa loob at labas ng palasyo. Ngayon, sa gitna ng bagyo ng politika, tayo'y magsama-sama sa isang malalim na talakayan. Ante Claire, sinuplak ni Ivan Mayrina at Maricel, mga reporters sa Malacanang, kinakagat na si Ante Claire. Mga kawok, lalo na kayong mga OFW sa United States, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, at syempre sa ating minamahal na Pilipinas. Shout out sa inyo. Kayo ang tunay na bayani na kahit malayo, nananatiling matatag sa laban para sa katotohanan. At sa mga kabataan, ang youth na puno ng enerhiya, ito'y para sa inyo upang matuto kayong magtanong ng walang takot. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube channel membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan, YouTube channel membership, at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Bago tayo magsimula, mga OFW at youth, habang nanonood, bakit hindi nyo i-check ang YouTube Shopping? May mga deals sa Shopee at Lazada mula sa gadgets para sa inyong trabaho abroad hanggang sa trendy items para sa mga bagets. Shop na, support local. Ayon sa aking bubwit sa loob ng palasyo, may isang Ante Claire na parang auntie na laging may excuse sa bawat tanong. Sino ba siya? Si Claire Castro, ang Palace Press Officer at Undersecretary ng PCO. Sa kanyang mga briefing, parang siya'y isang magician, nagdi-disappear ang katotohanan sa harap ng mga reporters. Halimbawa, noong November 2025, nang tanungin tungkol sa drug allegations laban kay Presidente Marcos. Okay ha? Anya, walang basihan. Pero bubwit ko ha, bakit hindi niya ipakita ang ebidensya? Parang sinasabi niyang, trust me bro, satire lang ha. At sino ang mga bayani na sinuplak siya? No? Walang iba kundi si Ivan Mayrina ng GMA News at Maricel Halili ng TV5. Si Ivan, ang reporter na tawa pa sa kanyang sagot tungkol sa no-show ni Marcos sa NAIA para sa mga OFWs nang sabihin niyang busy ang presidente. Eh natawa si Ivan dahil obvious na evasion. At si Maricel laging may follow-up questions na parang kagat ng aso.
Sa flood control scandal, tanong niya tungkol sa resignations ni Bersamin at Pangandaman dahil sa delikadesa amid allegations ni Zaldy Co. Favor ko sila dahil sila'y matatapang, hindi tulad ni Ante Claire na parang bubuyog na laging umiiwas sa sariwang bulaklak ng katotohanan. Mga kababayan sa Pilipinas at abroad, subscribe na para sa higit pang ganitong revelations at shop sa Shopee via YouTube, may discounts para sa inyong pamilya. Okay, ngayon, tayo ay magdadissect ng intellectual sa estilo ni Deo Macalma, witty pero factual. Si Claire Castro bilang tagapagsalita ng palasyo ay laging nasa harap ng apoy. Sa press briefing noong October 2025, nang tanungin ni Ivan Mayrina tungkol sa flood control scandal sa DPWH, kung bakit may alleged involvement sa corruption at bakit nag-resign ang ilang executives. Sagot niya, ha, walang ginawa ha, si Duterte sa corruption pero kami naglilinis. Parang sinasabi niyang kami ang bagong broom ha, pero bakit pa rin basa ang sahig? Ayon sa reports, noong September 2025, sinabi niya sa Reddit Inspired Discussions na si Bong Go ay against corruption pero criticize siya dahil sa inaction sa Duterte era. At sa drug allegations noong November 28, 2025, denied niya ang online rumors tungkol kay Marcos pero walang concrete proof, just denials. Ito'y critical dahil erodes public trust, lalo na sa AI-generated content na sinasabi niyang dapat i-acknowledge ng officials pero siya ba'y transparent. Sa kabilang banda, favor ko kay Ivan at Maricel, no? Si Ivan sa June 2025 briefing, natawa sa kanyang sagot sa OFW issue kung bakit hindi sumipot si Marcos sa NAIA. Si Maricel naman lagi may sharp questions sa lifestyle checks at MUP pay hikes na sinabi niyang hindi link sa destabilization plots. Sila ay ang tunay na watchdogs, hindi tulad ni Ante Claire na parang pusa na laging nagliligpit ng dumi. Shout out sa mga kababayan, no, sa United States at Canada. Kayong mga OFW, alam nyo ang hirap ng transparency abroad. Subscribe ha, para sa updates at shop sa Lazada para sa holiday gifts. Okay mga kawok, imagine ninyo si Ante Claire sa briefing. Tanong ni Ivan, bakit nag-resign dahil sa flood scandal? Sagot, delikadesa. Witty retort ito ha, parang delikadesa sa pagkain. Pinipili lang ang masarap, iniiwan ang bulok. No? At si Maricel, ha, sino ang caretaker habang nasa abroad ang presidente? Sagot, secret, no? Ay, naku, parang recipe ng adobo, secret ingredient ay evasion. Okay, sa December 5, 2025 briefing, tinanong tungkol sa reward for Zaldy Co's arrest. Sabi niya, can be considered. Pero bakit hindi decisive? Ito intellectual Sa gitna ng corruption scandals, bakit laging considering imbes na acting? Favor kay Ivan at Maricel dahil sila'y nagpapainit ng upuan sa November 17 briefing, dismay ng business sector sa political controversies at sila'y nagtanong tungkol sa confidence sa gobyerno. Sila ay engaging, hindi tulad ni Claire na parang scripted na telenovela. Para sa mga kabataan, ito'y lesson natin. Magtanong kayo. At sa mga OFW sa Norway at Switzerland, shout out. Kayong malamig ang panahon, pero mainit ang suporta. Subscribe at join membership para sa mga exclusive content. Ngayon, basahin natin ang comment section ha, mula sa inyo. Halimbawa, bakit evasive si Claire? Sagot ko ha, dahil parang siya'y sa chess, laging nag-checkmate sa sarili. Ha? Sa August 2025 briefing, tanong ni Maricel sa Lifestyle Check, sabi niya, handa si Marcos, pero bakit hindi public? Si Ivan at Maricel parang bubwit ko, laging naghuhukay ng katotohanan. Shoutout sa Australia, Denmark, Netherlands, kayong mga down under at up north, salamat sa views. At sa United Kingdom, Sweden, Germany, European, kababayan, keep fighting. Mga youth at OFW, shop sa YouTube via Shopee. May OFW essentials tulad ng remittance tools. Sa wakas mga kababayan, sa estilo ni Deo Macalma, tandaan, ang katotohanan ay parang bubwit, maliit pero makakakagat. No? Critical tayo kay Claire Castro dahil siya ay tagapagtanggol ng evasion, pero favor kay Ivan Mayrina at Maricel Halili ang matatapang na reporter na kinakagat ang sistema. Shoutout ulit tayo sa Pilipinas. Dalawa kayo kasi doble ang pag-ibig. US, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, UK, Sweden, Canada, Germany. Subscribe na, i-like at i-share, sumali sa membership para sa mas maraming espesyal na balita. At shop sa Lazada at Shopee ha, via YouTube shopping. Support our economy. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, lalaban tayo para sa katotohanan. Mabuhay po! Mabuhay ang Pilipinas.